Ito halatang kasisira lang nito. Sinira yung daan nila. Ayan. Tapos ngayon, binibuild nila ulit. Tinatayo nila ulit yung bahay, yung daanan nila. Ayan, oh. Sabihin niya, ganyan sila ka-active dito. Mga soldier, yung may itim sa dulo, yan, soldier yan. Ito yung isa sa klase na anay na kahit papaano madali lang siyang i-treat. Residual lang to, ayos na. Yun yung kinakain, no. Yun. So, ang gagawin natin, i-sprayan natin to ngayon. Dito.